Akalain mo pwede pala ang ganitong pagkaluto sa coconut macaroons? Wala kasi tayong macaroons liner, kaya ganitong pagkaluto ang ginawa natin. Sa kawali lang natin ito niluto, may flavor pa, strawberry at mango. Tara, umpisahan na natin agad at dito sa ating mixing bowl maglagay lang ng half cup ng butter, pwede po ang margarine. At apat na itlog, large size na itlog po ang ginamit ko dito. At sunod na nga natin ilagay ang asukal. one can ng condensed milk, three hundred ninety grams po ang ginamit ko dito. one tablespoon ng vanilla extract, at one fourth teaspoon ng asin. Mix-mix lang po natin itong mabuti hanggang sa matunaw ang ating asukal. At ilagay na natin ang four cups ng desiccated coconut. Napakadali lang lutuin itong coconut macaroons kahit sa kawali lang natin ito niluto. Ayan, at i-mix-mix lang po natin itong mabuti bago natin ilagay ang half cup ng all-purpose flour at half teaspoon ng baking soda. Kung walang baking soda, huwag niyo na lang po lagyan. Kung may baking powder po kayo, pwede niyo po lagyan ng one teaspoon lang po. Ayan, at pwede na po ito. Hatiin lang natin sa dalawa itong ating mixture. Lalagyan kasi natin ito ng flavor. Itong isa, lalagyan natin ng strawberry food flavor. Depende na sa inyo kung anong gusto niyo ilagay. Pwede rin po ang ube or chocolate. Masarap din po ang buko pandan. At itong isa naman, lagyan lang natin ng mango food flavor. Napakasarap nito at napakabango talaga. I-mix-mix lang natin itong mabuti bago natin ilipat sa ating baking pan. Nilagyan ko lang yan ng parchment paper. I-flatten lang natin mabuti para pantay at maganda tingnan. Isalang na natin ito dito sa ating kawali. Lutuin lang natin ito ng twenty-five to thirty minutes sa mahinang apoy lang po. Pero depende pa rin yan sa lakas ng apoy niyo ha. At itong strawberry naman ilagay natin dito sa baking pan. At kapag okay na, pwede na natin ito isalang sa ating kawali. Same process lang po ang cooking time. At ayan na po, may masarap na tayong flavored coconut macarons. At islice na natin ito, depende na sa inyo kung anong gusto niyong slice dito. Maraming salamat, hanggang sa susunod po.